Kanselado ang klase sa lahat ng level ng pribado at pampublikong paaralan dito sa Dipolog City ngayong araw, under number 37 ni Dipolog City Mayor Darrell Dexter Uy. Ang pagkansela ng klase ay dahil sa walang tigil na pag-ulan na nararanasan sa ilang lungsod mula pa noong nakaraang araw. Nauna na nagkansela ng klase ang LGU Dipolog kahapon ng hapon, November 8, dahil sa lakas ng ulan. Ngayon, patuloy ang ginagawang pag-monitor ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa lahat ng mga flood-prone barangays dito sa Dipolog City. Maliban sa Dipolog City, nakaranas rin ng pag-buhos ng ulan sa ilang bayan sa lalawigan tulad na lang ng Piñan, Polanco at Dapitan City. Nagdeklara rin ng pagsuspende ng klase ang lokal na pamahalaan ng Dapitan kahapon dahil na rin sa malakas na buhos ng ulan. Nakabantay naman ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Zamboanga del Norte para sa anumang sakuna. Sa ngayon ay wala pa umano silang natatanggap na tawag mula sa iba't ibang LGU na nakakaranas ng pag-ulan na may mga lugar na nalubog na sa tubig baha at kailangang i-rescue, ngunit nakaantabay sila sa mga lugar na posibleng makaranas ng pagbaha. Ayon sa ipinalabas na advisory ng PAGASA Dipolog, ang nararanasang pag-ulan sa ilang bahagi ng Zamboanga Peninsula at Misamis Occidental ay dahil sa low pressure area sa bahagi ng Puerto Princesa. Kasama mo sa DXDR RMN Dipolog, Radyoman Loremy Romualdo, Tatak RMN.
Maraming salamat.